Ayan guys, kakain tayo sa Bhukari Resturan. Yan. Yan na. Order tayo dito. Hello my friend. Pare, how are you? Yan. Hello brother. Yan. Yan, bago tayo kumain, maghugas muna ng kamay. Yan, para mamaya, pagkain natin, malinis yung ating mga kamay. Yan. Ha? Wow! Yan.
Aywa.
Shukran habibi. Inta كويس مية مية. Alhamdulillah. كويس. Alhamdulillah. Eh.
Pre, patayo.
Hindi. Para mag-full siya. Okay na, okay na. Okay na.
Okay na.
Yan, yan. Talikod ka dyan. Layo eh. Tingnan mo na.
Aray ko, putik.
Init ba?
Magkano kanin?
Magkano ba? 70 lang lahat, di ba? Init? Hindi pa nauuso yung Boodle figth dito, uso na. <laughs> Hindi pa nauuso yung Boodle figth dito, uso na. <laughs> Masarap eh. Tapos, hot sauce. Ano? Hot ba? Game.
Spinach, Papa, spinach.
Okay ba? Hindi ka? Hindi. Mabilis, mabilis kain. Hindi ka maubos yan, ganyan, ganyan, sa video. Hindi ka maubos yan, boss, bilis. Hindi mabilis kain. Kaya mismo? Ha? Ano ba lang kaya ito eh? Wala na ako naman. Hindi, dito na ako, hindi na ako makaya ito eh. Ano ba tayo yan? Hindi na ako. Bilis, bilis. Yo, wala, wala, wala. Baboy! Baboy to? Pasit lang. Kahapon pa yun, hindi kaya. Parang lasa. Finish! Tara!
Thank you, brother. Shukran. Bye na. Oh, eh. Kakapunta na. Andito pala yung matigas na ano eh. O, ayan, kumain na kami. May take out pa. Oh, panis. Dito kami yan. Ito na nga eh. Ayan, guys. Kumain na tayo. Nagpa-take out pang libre. Panis. Ganyan kami sa Saudi.
Ayan. Ganyan kami sa Saudi. Kumain na kami. May free take out pa. <laughs> Kaya guys, mag-Saudi na kayo. <laughs> Subukan nyo. <laughs>
Magsisi kayo. <laughs>
Pagalingan lang dito. <laughs>